Apo, ayan po. Siya po yung nag, ano po ng ano. Apo, apo, yan po. Yan po, kitang-kita niyo po kung gaano kaganda. Gaano ka-sexy po siya.
Shit. Before and after.
Oo.
<laughs>
Simulan niyo po sa paa. Pataas.
Adik ka talaga.
Yan. Ito po. Yan po ang unang exercise niya eh. Nagpapasexy rin siya. Oh. Ayan. Yan, bubuksan niya na po yung dryer. Yan. Ilalagay niya po ngayon yung ulo niya. <laughs>
Baliw ka, lakas ng toyo mo.
Ayan oh. Oh. Ang ganda! Puta. Pretty pets ako.
Gusto talaga puro ako lang, adik ka. Ayop ka.
Ganda! Amiga!
Ikaw talaga, adik talaga to si Junior. Lakas ng toyo mo, Junior Cabo. Anong meron? Dito natin. Magja-jogging ba tayo bukas? Ay, hindi tayo makakapag-jogging, no?
Bala na. Bala na.
Di sana, ano ang siki?
Papasok na po kami sa munting bahay. Ayan na po.
O, yung plato mo na tong plato. Ito si Jinjin, yung tawag niyo ko ang ano yun.
Bata! Kaway muna rito, kaway. Dali!
Masok ka dito loob, ano? Para mo.
Eh! Babalik na po tayo sa Beauty Queen. Ayan na po. Palabas na po siya ulit.
Sige, Junior. Ang lakas naman ng tulong mo.
Baka sira ulo ka talaga. Ano ba lakas ng toyo mo? Ano ba nakain mo ngayon, Junior? Ganyan kakalakas ng toyo mo?
Tubol.
Tubol ba ang lumabas?
Sabi upload ng tirada ngayon sa YouTube.
Tangina ito.
<laughs>
Ayop ka.
Kitang-kita niyo po yung kaseksiyan. Simula sa paa, sa kuko, hanggang sa mukha.
Mukha.
<laughs>
Baliw.
Bye-bye ka na, Dave.
Bye.
Kaway, bye-bye.